Okay, idol, ayan oh. Naabutan natin oh, nagmomolt. Nagmomolt siya. Oh, ayun oh, yung isa nakamolt na. Oh. Ayun oh. Oh, nakamolt na siya. Oh, pero ito, inuunti-unti niya. Patayin ko nga muna tong ilaw ko. Nahirapan siyang tanggalin. Oh, mahirap talaga pag nagmomolt pala.
Saan tayo, boy?
Dito.
Dito sa kabila.
Oo. Yung isa, i-stretching niya na yung sarili niya eh, no? I-stretching niya na yung sarili. Eh, hindi pa ata natanggal yung sa tiyan. Pero ito, oh, tinatanggal niya. Ni, ayan pala. Ang galing, ano? Abangan natin yung pagpulas ng kamay niya. Ayan na, matatanggal niya na. Ayan na, konti na lang. Konti na lang yan, idol. Mahangin kasi. Kaya <laughs> nahihilo na. Nahihilo na. Nahilo na siya. Mahangin kasi. Yung isa, ini-stretching niya yung kanya. Ito, konti na lang, oh. Ayan na. Uy, matatanggal niya na. Kahaba, oh. Naging tersera na siya, oh. Oh, yun.
Ayan, oh. Stretch, stretch na yung kamay na yan. Marami akong naaabutan ganito pag naghanap ako ng gagamba. Ayan mga idol. Stretching niya yung kamay na yan. Stretching mo na. Stretching mo na. Oh, galawin natin nga. Ay. Ayun, naistorbo. Itong isa, ano, ini-stretch niya na yung kanya, oh. Matagal to. <coughs> Yung dalawa na abutan ko sila. Ang laki, oh. Oh. TM na to, oh, TM. Kahaba. Itong isa, ayan, oh. Susunod yung tiyan to, no? Oh, ito. Ito, malaki, oh. Oh. Ang laki nung pon niya, oh. Oh, ano, ginalaw-galaw niya, ginalaw ko nga. Ay, naayos niya yung kanya, sarili niya. Sige na mga idol, maghahanap pa ako eh. Kukunin ko sana to, kaya lang, ay hindi, eh, no, ano, ganyan to yung napanood ko eh. Sige, sige, sige na mga idol, at maghahanap pa ako ng gagamba. Iwanan na natin yan. Balikan natin sa susunod. Baka sakaling nandyan pa sila. Bye bye mga idol.